Hello, hello, hello! Magandang buhay sa ating lahat. Welcome back to my channel, Dhayedz, ang inyong tinderang raketera ng Iloilo, the City of Love. Ayan guys. Today's vlog guys ay mayroon na naman akong i-share sa inyo about dito sa ganap-ganap sa aking munting tindahan. Ayan, dito sa Edna Store. I-share ko sa inyo guys ngayon, uh, araw ng Lunes, kung ano ang ganap naman sa aking uh, Edna Store dito. <laughs> Sa aking tindahan pala. Ayun, si Dhayedz ay parang walang <laughs> wala sa isip, nag nag-vlog ay kung ano-ano. Ayun. So, but before ko ito i-share sa inyo, gusto ko munang oh, magpasalamat sa inyong lahat dyan, sa aking oh, lahat na subscriber na palaging nandyan at sumusuporta sa akin, uh, sa mga silent viewer dyan na nanonood uh, palagi sa aking mga video, uh, sumusuporta, at sa aking mga organic viewer dyan, thank you, thank you. Maraming salamat sa inyong lahat. At uh, ngayon, oh, i-share ko to sa inyo, uh, but uh, <laughs> gusto kong i-greet muna at i-shout out ang aking apat na member, apat pala, ayan, apat na member na si Fee Anapas. Hello sis, thank you sa pagtiwala at sa pag uh, palaging um, suporta sa aking channel. At kay uh, Sis Florenda's Vlog, ayan, thank you sis sa iyong um, <laughs> palaging support at sa pagtiwala kay Dhayedz. At kay Sis Shirley Hidukos, maraming salamat sa iyo Sis Shirley. Uh, maraming salamat sa tiwala. Thank you, thank you. At ka, at sa kay uh, Sis uh, Simply Chi, ayan, thank you, thank you so much sis sa tiwala na binigay mo sa akin at sa lahat ng inyong mga pakulay, sa lahat ng suporta ninyo kay Dhayedz sa tuwing magla-live ako. Maraming salamat sa lahat-lahat ng mga oh, friend ko na nandyan palagi nakasuporta sa aking uh, live. At i-shout out ko din yung aking Dabarkads dyan. Oh, lahat kayo, hindi ko na isa-isahin. Shout out, shout out sa inyo mga kadabarkads ko dito sa Y T World. Ayan. Thank you so much sa palagi ninyong suporta. Nandyan lang kayo palagi tuwing ako'y mag um, la-live at uh, mag-premiere. Nandyan kayo lahat. Sinusuportahan nyo si Dhayedz. Kaya, oh, love, love, love. Thank you so much sa inyong lahat dyan.
At uh, syempre, shout out din, mega mega love shout out din sa lahat-lahat ng mga nagapakulay sa aking live. Shout out din sa inyo. Oh, ayun, hindi hindi halata talaga na hindi prepared si Dhayedz, di ba? Biglaan lang kasi naisip ko lang guys. <laughs> Wala lang. Kaya ayun. Yeah, so, thank you. Thank you so much sa inyong mga uh, patuloy na pag-support uh, kay Dhayedz at sa pag-share nyo ng inyong mga blessings. Thank you. Maraming maraming salamat talaga sa inyo. Love, love, love talaga kayo ni Dhayedz. Kaya ayun, ang aking ganap ngayon guys ay i-share ko lang sa inyo ang uh, kunting napamili ko kanina. Lumabas ako, pumunta ako ng bayan kasi guys ay oh, hindi ako nakakuha ng video, ikwento ko na lang sa inyo. Pumunta kasi ako doon sa Ilico kasi nga wala kaming bill. Yun pala ay ano, oh, kaya pala wala kaming bill na dumating dahil hindi nga talaga kami naridingan ng Ilico. <laughs> Hindi ko na yun na-video guys, pero mm, dahil oh, yun ang ganap ko. Kaya o hintayin ko na lang daw na mayroong mag-reading uh, para magkaroon ako ng bill at makapagbayad ako doon. Okay naman daw kasi nag uh, ano na ako doon. Kasi nga bago daw pinalitan yung ang reason why wala kaming uh, hindi kami ni-reading, bago pa lang bago bago daw kasi palit ang aking uh, kontador dito. Totoo naman yon, pinalitan nila yung kontador namin kasi sira na yon, parang oh, ano na siya ng may ano na, may kalawang na yung mga ano niya, so kailangan na siya palitan. O nirequest ko talaga yun na kung pwede papalitan nila kasi parang oh, hindi na siya maganda. So salamat naman, at yun pala ang reason why ba bakit wala pala kami oh, dumating na bill, kasi hindi pala talaga kami na reading. Kasi natatakot naman ako baka baka may bill kami at hindi ako makabayad oh, kasi walang bill, baka mayroon doon uh, at maputulan, <laughs> 'di ba? Hirap nun maputulan. So, ang ginawa ko naman para makasulit naman sa pamasahe ko, namili na lang ako ng kaunti na wala dito sa aking tindahan. Wait lang guys, may bibili. Ayun guys, balik ako. May bumili lang ng butane guys. <laughs> Kaya ayun, so ito ipakita ko sa inyo ang at i-share ko sa inyo ang aking napamili doon kanina. Konti lang guys kasi yun lang ang nakayanan ng budget ni Dhayedz kasi ang binta ko kagabi ay ito lang ang binili ko, pinamili ko. Kaya yun. So ayan.
Ayan siya guys. Oh. Bubuhatin ko na. Ayun lang ang pinamili ko kanina. Ayan. So, i-ano ko lang, i-share ko lang to sa inyo kasi <laughs> para lang may pang-upload na naman si Dhayedz. Ayan, isang pack na oh, Super Crunch, mabinta kasi ito ang green. Tapos, ito naman guys ay sampu yung Nutristar ko. Ayan. Oh, ang price nito guys ng Nutristar ay oh, seven fifty na. So, binibenta ko to dito ng nine pesos. Dapat nga ay sampu na, di ba? Pero nine lang para mabilis lang din maubos. Ito namang Super Crunch na to guys ay tinitinda ko dito ng, ng twelve pesos ang isa ng Super Crunch na yan. At saka ito ay sampung piraso na Nutristar. Ayan. At ito naman guys ang pillows. Ayan. Ang puhunan naman nito guys ay nine peso. So tinitinda ko to dito sa aking tindahan ng sampung piso. Kaya mayroon din ako piso. <laughs> Mayroong piso. So ang binili ko nito ay uh, sampu din. So magkano lang sa sampung piraso nito, magkano lang yung uh, tubo natin? Sampung piso din, di ba? Tag piso lang yung isa, bawat isa, sampung pisong piso lang yung ating tinubo. O, ganun na yan ang sitserya ngayon kamahal. Grabe na yung pagtaasa ng sitserya. At ito naman guys, ang uh, Moby na malaki. Kasi wala, sa actually, maliit lang yung binibili ko pero wala sila. Kaya bumili lang ako nito, limang piraso ng malaki. Tag nineteen pesos to guys ang kanyang puhunan. So ibibenta ko to ng twenty-two pesos. O di may tatlong piso tayo. twenty-two pesos ang binta ko dyan. Doon ko na ilagay. So may tatlong piso tayo na ma, ano, tubuin. At mayroon din akong binili na Lucky Me. Ayan, Lucky Me beef. Kasi wala na, naubusan na ako kani, kanina. Kaya bumili ako nito. Anim na piraso lang guys. Doon ako sa bayan guys bumili nito. Ng ito. Kasi nga, para pamabalik sa, kahit pambalik na lang sa pamasahe ko. Ganyan ako guys kapag lumabas. Kailangan mayroon akong mabibili para sa pamasahe guys, di ba? Ito naman ay kumuha ako anim lang na piraso ng ano na yan, ng Lucky Me, anim na piraso. At bumili din ako ng Tanduay na senior, yung dark. Ayan, senior siya, yung short ba? Senior yung tawag dito sa amin. Kasi long short. Pero ito. So, nagbili ako nito anim lang na piraso. <laughs> Pandagdag ko doon sa dalawa na lang ang natira. Yun lang ang kaya ng ano ng budget guys. O, okay na yan. So, ayan lahat ang napamili ko. Saan na ba ang, ang ano nito? Ang resibo.
So, total lahat nito guys kanina, binayaran ko ay one thousand, ano yan? Dito. Dito yung resibo. Wait lang. Sana ba yun? Ayun. Lahat guys ng aking binayaran, ayan. Uh, lahat ng ito guys, lahat ng pinamili kong to, ang binayaran ko ay one thousand sixty-two pesos. So, ayan guys, yan lang ang aking napamili doon kanina sa bayan. Konti lang guys. Oh, at <laughs> para lang mayroong pambalik sa ating pamasahe guys. So, di ba? Um, kasi lumabas tayo, uh, namas, nagpamasahe tayo ng uh, ilan ba yun? fifteen o fifteen din papunta doon sa Ilico, thirty. So back and forth natin guys ay sixty pesos din ang nagasto ko kanina pamasahe. So ayan, namili ako worth uh, uh, one thousand sixty-two pesos. So uh, okay na yan. May pambalik na sa <laughs> ating pamasahe. So ayan lang guys. Thank you, thank you. Maraming salamat at uh, sa inyong panonood sa aking video at sinamahan niyo ako hanggang dulo. So, uh, but uh, before I end guys, please uh, like, share, and leave your comment below. At kung makapag-shoutout na naman ako sa sa kanyang munting tindahan. Ayan. Bye-bye! Love you all. See you on my next video. And uh, magandang buhay sa ating lahat. And God bless everyone. Ingat tayo.